This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Hanggang saan mo kayang magmahal? Hanggang saan ang responsibilidad mo sa kapwa? At bakit may mga taong lumalakad sa mundong ito na parang wala silang pakialam sa paghihirap ng iba? Yan ang tanong na madalas hindi natin sinasagot. Pero ngayon, hahawakan natin ng diretsahan. Ako nga pala si Brother Dave at panata ko po na magbahagi ng kanyang ebanghelyo at pagmamahal. Ang ngayong episode, tatanungin natin ang sarili natin. Ako ba ay taga-keep o am I my brother's keeper? Ako ba ang taga-pag-alaga ng aking kapatid? Oo, tayo nga. Ikaw, ako, tayong lahat. Pero paano? Bakit? Ano ang ibig sabihin nito sa panahon natin? Ang linya na "Am I my brother's keeper" ay unang lumabas sa kwento ni Cain at Abel. Pagkatapos patayin ni Cain ang kanyang kapatid, tinanong siya ng Diyos, "Nasaan ang kapatid mong si Abel?" At sumagot si Cain, "Hindi ko alam. Ako ba ang tagapag-alaga ng aking kapatid?" Ito ay hindi tanong, kundi pag-iwas. Pag-iwas sa responsibilidad, pag-iwas sa accountability, pag-iwas sa pagmamahal. Pero mensahe ng Diyos, tayo nga ang tagapag-alaga ng isa't isa. Nasaan ang kapatid mo? Hindi ito literal. Hinihingi ng Diyos, kumusta ang pakiramdam nila? Kumusta ang struggles nila? Kumusta ang buhay nila? Hindi ko alam, ito ang sagot ng mga taong walang pakialam. Yung nagmamatigas, yung umiiwas, yung walang malasakit. Ako ba ang tagapag-alaga? Ito ang excuse ng taong ayaw magbigay, ayaw tumulong, o ayaw mag-effort. Pero ang turo ng Diyos mula sa noon hanggang ngayon, oo, ikaw ang tagapag-alaga. Love thy neighbor, sabi sa Matthew chapter 22 verse 39. Hindi sinabi ng Diyos, bahala sila sa buhay nila, kundi mahalin mo sila.
Bear one's another's burdens. Sabi sa Galatia chapter 6 verse 2. Hindi tayo ginawa para mabuhay ng mag-isa. Ang buhay ay shared experience. Inasmuch as ye have done it unto one, the least of these, sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 25 verse 40, kapag tinutulungan mo ang iba, tinutulungan mo ang Diyos. Ito ang pinaka-perfect na parable para sa topic na ito. May taong pinagnakawan at sinaktan. Dumaan ang pari, umalis. Dumaan ang Levita, iwas. Dumaan ang Samaritano. Tumigil, nilapitan, tinulungan, inalagaan, ginastos, at sinacrifice. Ang lesson, the one who cared is the true brother's keeper. Hindi mahalaga kung anong lahi, relihiyon, estado. Ang mahalaga, may puso. Kilala ko isang taong ang pangalan ay Mark. Tahimik, mabait. May kaibigan siyang nalulungkot dahil sa problema sa pamilya. Isang araw, sabi ko kay Mark, "Bro, buti nasamahan mo siya kanina." Sagot niya, "Brother Dave, hindi ako ang solusyon. Pero baka ako ang tao na pinadala ng Diyos para hindi siya bumagsak." That is being brother's keeper. Hindi mo kailangan maging mayaman. Hindi mo kailangan maging sikat. Kailangan mo lang maging present. Noon, sa barangay, ang kapitbahay ay parang pamilya. Nag-aabot ng pagkain. Nagkikilala ang lahat. Nagbabantayan. May malasakit. May respeto. May community love. Ngayon, marami nang nagbago. Pero ang tanong, mas naging mabuti ba tayo o lumamig ang puso natin? Kung tatanungin natin ang Diyos ngayon, nasaan ang kapatid mo? Tanong ng Diyos sa atin. Anong sasagot natin? May magulang na naghahanap ng tulong sa anak na busy. May kaibigan na umiiyak pero walang mapagsabihan. May kabataan na nangangailangan ng guidance pero walang pumapansin. May kapitbahay na may sakit pero walang bumibisita. Sa lahat ng ito, kung hindi tayo kikilos, sino? Kung hindi ngayon, kailan? God's principle, responsibilidad, pagmamahal, at pakikipagkapatiran.
Kapag may malasakit ka ngayon, hindi ka lugi. Kapag tumulong ka, hindi ka nauubos. Ang Diyos ay nagbabalik ng higit pa sa binibigay natin. Kaya ang tunay na tanong ngayon ay hindi, ako ba ang tagapag-alaga ng aking kapatid? Kundi, anong klase kang tagapag-alaga? What Heavenly Father wants us to know, gusto niyang malaman mo, hindi mo kailangang maging perfect, perpekto para tumulong. Kahit maliit na kabutihan ay kayang magbago ng buhay ng iba. Ang pagdamay ay gawain ng mga anak ng Diyos. Ang tunay na impluwensya ay nagmumula sa puso, hindi sa posisyon. Sabi ng isang leader, ang pagiging kapatid ay hindi tungkol sa dugo lamang, kundi sa malasakit at pag-ibig na ibinibigay natin. Isang lalaki ang naglalakad sa init at pagod. May dumaan na mayaman, tiningnan lang siya. May dumaan na guro, nagmamadali. May dumaan na jeep, hindi siya pinansin. Pero may isang simpleng tao, may dalang maliit na bote ng tubig. Pero may isang simpleng tao na inabot niya sa lalaki. Sabi ng lalaki, kaunti lang ito. Sagot na nagbigay, pero buong puso ko na ibinigay yan sa'yo. Hindi mahalaga ang laki ng tulong. Ang puso ang sinusukat ng Diyos. Minsan pagod ka na. Minsan dami mong iniisip. Minsan gusto mong sabihin, hindi ko na problema yan. Pero Brother Dave, sasabihin ko ng diretso. Kung hindi ikaw, sino ang gagawa? Kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi tayo magmahalan, paano tayo lalakas bilang isang bayan? Sa Matthew chapter 7 verse 9, sabi, mapapalad ang mga taga-pamayapa, sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Kapag ikaw ay keeper, anak ka ng Diyos sa gawa, puso at buhay. Kung pagod ka na, kung feeling mo wala nang makikinig, narito ang sagot. May Diyos na nakakakita at may Brother Dave na nagsasabing, kaya mo to, hindi ka nag-iisa.
Mga kapatid, magandang gabi sa inyo. Alam ko, napapanood nyo to ng anong oras na. Ngayon, mag-aalas 10 na ng gabi. And ako po'y masaya. Meron pa rin akong lakas. Alam niyo po, isa lang gusto kong sabihin ngayong gabi na to. Na parang the way I read it, parang nauutal yung boses ko dahil alam niyo po, <laughs> pag pagod ka, di po ba? Parang gusto mo nang matulog and everything. Pero gusto kong sabihin sa'yo na ginagawa ko to dahil mahal kita. Hindi man kita nakita, pero gusto ipaabot ng Diyos sa'yo na mahal ka. Kung ako, meron pa akong lakas, how about yung ating Diyos? Ang tanong nga, natutulog ba ang Diyos? Gusto niya malaman mo na binabantayan ka at ginagabayan ka. Isang tawag lang, no? Huwag tayong magatubili na tawagin ang pangalan ng Diyos at hingi ng tulong niya. Kasi hindi natin kayang mag-isa to. Tulad ng sa picture, yung isang lalaki ay nakatayo lang. Tinitingnan niya lang yung tao na sa ilalim. Kasi nandun na siya sa taas eh. Di po ba? Marami sa atin na pag nandun na sa taas, hindi na alam niyo yung hindi nakakatingin or babalik tanaw yung pinanggalingan nila. May mga tao na ginagamit nila yung posisyon nila, yung kanilang estado ng buhay para na manipulahin yung buhay ng ibang tao. Di po ba? Yung parang, alam niyo po, kahit tinatawag akong sir kasi teacher ako. <laughs> No? Pero para sa akin kasi, pag tinawag akong sir, parang dapat pagampanan ko yun. Kasi yung sir, ang ibig sabihin nun yung respeto. So kailangan magbigay din ako ng respeto sa ibang tao. Alam nyo, kahapon, yung worker ko, yung pamilya na to, dumating siya mga 2 o'clock na. So yung, di ba, yung, i-share ko lang po magpe-prepare sila ng food, yung chicken, fried chicken nga, alas 9. Actually, sabi ko sa Panginoon, God, kahit 200 na lang yung kita, okay na. Kasi yung sahod nila is 700. Isa lang tao dapat swelduhan ko. Ginawa ko na lang na 700 para na may paayos nilang bubong. And gratefully, last week, last 2 weeks, nakaipon sila na pang-ayos ng bubong. Diba? Kasi yung nagtatrabaho din sila sa in-laws ko. Yun. Paggabi, kinukuha nila yung bang, di ba, ano yun, parang pagkain, yung parang may mga tent. So, sila yung nag-aayos. So, meron din sila dun. At least sa akin, parang kita na nila kasi libre naman yung pagkain nila. So, meron pa siyang mga ibang trabaho kasi yung tatay nagbabiyahe ng tricycle. So, dumating siya mga 2 o'clock na. So, supposed to be dapat alas 11, alas 10 nakakapag ano na yan, marinate na ng manok. Alas 2 na. Dumating sila alas 2 pasado na. Alas 4 na. So, yung wife ko, nagmarinate sila kasi nasa school ako. Nagmarinate siya.
And then, umuwi ako kasi naawa ako sa wife ko. Tapos dumating sila mga 4. Sobrang busy ko that time. And then kanina, nag-usap kami ng umaga. Sabi niya sa akin, "Sir, pasensya ka na kasi kahapon, kumuha pa ako ng kahoy at malayo. So hindi ko naisip na siguro parang nilagay niya na less, ang tawag doon, parang less priority sa akin. Kasi minsan may mga tao talaga na pag sobra nating bait, di po ba? Either you like it or not, this is the reality. Hindi, kahit ako noon, nung bata pa ako, hindi nila nabibigyang ano ba, yung parang halaga na sabihin nila, ay mabait lang yan si Sir, okay lang yan. Kahit na gumawa ako ng mali, kahit na malit ako, unahin ko lang yung sarili ko, okay lang yan sa kanya. And I asked him, sinabi niya sa akin na, "Sir, sorry kasi kahapon, nagkarga pa ako ng kahoy, so late na ako nakapunta." Tapos sabi niya baka magalit si Sir, ako daw. Sabi ko sa kanya, hindi. Tayo-tayo lang naman dito. Ang sa akin lang is bawi lang next time. And kasi sasayang yung business pag mapapanis yung mga ano, yung pagkain. Ngayon. So, parang andun yung respeto sa kapatid mo. Yan, parang parating natin isipin, ano ba yung pinaka-goal ko dito? Kaya panghawakan natin yun. Alam niyo po yun. Kasi ako kahit sa school, naramdaman ko talaga na yung mga kasamahan kong teacher, sabi ko nga, blessing lang nila kasi napakalaki, may halo pa ako, no? Yung halo yung sa ulo, yung bilog. Alam niyo po yun, mga kapatid. Talagang masabi mo talagang kailangan ng dalhin natin yung matinding patience, especially pag nabubuhay tayo sa mga kapatid natin. Marami akong kaibigan na mga Kristiyano. Ibang mga ibang sect. Pero sabi ko naman, hindi naman yung basihan kung anong sekta ka, anong kulay ng balat mo, anong estado mo ng buhay. Yun. Kaya pag na-feel ko na parang, yung parang gusto na masunod lang sila, nag-share ko ng message sa kanya. Sabi ko, kailangan na ipamahagi natin yung pagmamahal at respeto. Hindi na to basihan kung sino yung mali, sino yung may kakulangan, tapos i-blame natin. Tama na. Napakagulo na ng mundo, magdadamay pa tayo. The reason why na ginagather tayo dito sa Come Follow Me podcast, para na magkaroon tayo ng change sa buhay. Kasi naniniwala ako ng salitang Kristiyano, hindi lang yan salita eh. Dapat makita yan ng ibang tao mismo sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Alam niyo po, I am blessed dahil sa Come Follow Me kasi every time na andun ako sa real world, sabihin natin, parang parati ako nare-remind. Kasi basta empleyado tayo, wala tayong magagawa, kailangan natin makisama, di po ba?
Maliban sa business, kung nagninegosyo tayo, kaya yun yung pinopromote ng church, eh, no? Magninegosyo tayo, hawak natin eh, di ba? Pag ayaw natin, magsara tayo, o pahinga muna. Sa pagiging empleyado kasi, kahit na masama yung pakiramdam mo, kailangan mo pumasok. Yung sa amin, hindi sila naniniwala pag may masama yung pakiramdam mo. Kasi para sa kanila, yung parang kultura na, pag masama yung pakiramdam mo, you're just making an excuse. Di po ba? Meron dyan na pag nag-ano ng trabaho, talagang deadline. Kailan yung deadline? Bukas na. Kailan yung deadline? Mamaya na, di ba? Kaya masanay tayo. Yun yung mundo eh. Ang tanong dito, paano tayo tatayo na maging tagapamalaga, tagapag-alaga tayo ng ating mga kapatid? Yun po yung tanong dito. Tulad ng isa picture na yan, yung isang lalaki, binubuhat niya yung kasama niya. Diba? Parang kailangan nating buhatin yung sa baba. Hindi yung... Kasi mahirap pag nasa baba ka, try natin. Pag nasa baba ka, ipupush mo yung tao sa taas. Pag mabigat, mahirap, di po ba? Pero pag nasa taas ka na, mas madali siyang hilahin pataas. Yung prinsipyo dito, paano ka tutulong if ikaw mismo kailangan ng tulong? Kailangan mo nang tulungan yung sarili mo. Kaya last few months, lang sabi ko sa sarili ko, magsumikap ka, Dave, kasi walang tutulong sa'yo. Pag sumikap ka, pag lumago ka sa buhay, ikaw yung tumulong. Ikaw yung mag-serve. Kasi kung hindi mo naranasan yung tulong sa iba, ikaw yung tumulong. Di po ba? Kaya I'm grateful sa mga taong tumulong sa akin, yung talagang pag andun ako sa nangangailangan, yung di nag-aatubili. Sabi ko, magsumikap ako sa sarili ko. At ito din po yung gusto kong sabihin sa inyo. Magsumikap po kayo sa buhay ninyo. Kasi po, lagay nyo sa isip ninyo, walang tutulong sa inyo. Tulungan nyo muna yung sarili nyo para maging kasangkapan kayo sa iba. Mas maganda po na tumulong kaysa ikaw yung tutulungan. Ibig sabihin nun, nagsusumikap tayo na makaahon sa buhay araw-araw. Pero may mga kapatid talaga tayo na kahit anong sikap nila, ba, paralisado na sila o talagang widow na sila, matanda na sila. Di po ba? So instead na sisihin natin sila kasi may mga taong gustong manisi, di ba? Kasalanan mo yan kasi naging mahirap ka dahil sa choice mo. Okay, andyan na yan. Mali na siya. So what's next? Ganun na lang. Pag magsabi yung isang tao ng mga mali ng isang tao, hindi naman tinutulungan. Much better tayo, mga kapatid. Nakita na natin may problema. Yan na yan eh. Di ba sa pamilya? Yan na yan eh. Tulungan na lang natin. Hindi natin alam. Baka balang araw, no? Magdilang anghel at magbago yung tao na yan. Mas marami pa siyang natulungan kaysa sa atin.
In conclusion, mga kapatid, maraming salamat sa pagsama nitong gabi na to, kahit nakikinig kayo ng umaga. Ako'y po'y natutuwa na 2025 ay nakikinig pa rin kayo. Alam niyo po yung programa nagsimula 3 years ago. No? At ngayon po araw-araw po tayong gumagawa ng Come Follow Me. Hindi ko na po inaantala yung pagod, yung puyat. Basta makagawa ako nito, I feel that God is with me. No? Alam ko kasi may nakikinig. Yun yung pong nasa puso ko. Alam ko may mga tao nakikinig na yung karanasan ko sa araw na ito, yung mga gustong ipaabot ng Diyos sa akin na kaalaman, maibabahagi ko po sa inyo. And alam ko na na-bless din yung buhay ninyo. Kasi sino-sino pa po ba magtutulungan? Tayo-tayo lang po, di po ba? Ako po, hindi ko iniisip kung anong sekta yung nakikinig dito. Welcome po lahat. Kasi lahat man po tayo mga anak ng Diyos. Di po ba? Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Sariling kaalaman ko lang to ha, at insight. Na pagdating sa langit, no, parang in favor kung ano kang sekta ng simbahan. Bakit ko nasabi po? Oo nga, sabi na natin yung sect na yan, talagang maliligtas sila. Pero hindi ba binabasihan ng Diyos yung pag-ugali ng tao? Yung kanta nga na kanto, yung santong kabayo, banal na aso, pag napapakinggan niyo yun doon, parang sinasabi nila masama daw. Pakinggan lang natin, kahit na worldly song yon, malaking impact yon sa atin. Parang boomerang yon sa atin. No, yung parang may isang ali doon eh, na nakasakay sa jeep. Tapos bababa sa kumbento. Tapos sabi ng tsuper, sa tabi lang po kasi may nanghuhuli. Minura ng ali. No? Hanggang sa pagbaba, mura pa rin ng mura yung ali. Pag ibig sabihin no, na hindi kinikip ng ali na yon yung pagiging Kristiyano niya. Kaya tayo po, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Diyos. Pero alam ko na kapag naglilingkod tayo sa Kanya, is-spare niya yung buhay natin kasi kailangan pa tayo dito sa mundo. Di po ba? Walang amount ng money, ng time na makakapagpantay pag tayo naglilingkod sa Diyos. Kasi pag tayo naglilingkod sa Diyos, naglilingkod din tayo sa ating kapwa. Pag tayo naglilingkod sa ating kapwa, naglilingkod po tayo sa Diyos. And masaya yung buhay. Piliin natin po na maging masaya. Alam niyo po yung pagtulong, isang malaking oportunidad to para sa atin. Yung abot lang na ating makakaya. Ngayon, yung abot lang na matutulungan ko is isang pamilya lang muna, no po. And sooner or later, alam ko na makakatulong pa tayo sa iba. Hindi lang sa salita, pero sa gawa. Kaya pag ako po yung nagsisimba, talagang nakikinig ako. Alam niyo po yun, nakikinig ako dahil sabi nga ng Panginoon, Pakinggan nyo at sundin nyo yung sinasabi nila kasi hindi naman masama yun eh. Pero wag nyo lang sundin yung mga ginagawa nila kasi, di ba, yun yung sabi sa mga Pariseo kasi hindi nila ginagawa yung mga sinasalita nila. So pag tayo na-feel natin yung nagsasalita dyan sa harap ng pulpito, pag feel natin na hindi naman yan nakikita ko sa personal, hayaan na lang natin. Ang mahalaga yung sinasabi niya ay totoo, galing sa salita ng Diyos, ay sundin natin yun. Yung magandang gawin. Pag hindi natin gusto, itapon natin. Yun ang po natutunan ko sa isang tao. Pag gusto mo at maganda, kunin mo. Pag hindi mo gusto at hindi maganda, itapon mo. Meron tayong kalayaan sa pagpili. Mga kapatid, maraming salamat and alam ko kahit na saang panig man kayo ng mundo ngayon na nakikinig, alam ko na pinapanalangin ko po na maging maayos and enjoy kayo sa buhay ninyo. Kahit may sakit, matanda na, may mga karamdaman, lahat po tayo dadaan at dadaan doon. Di po ba? Pero masaya, di po ba? Pag may Diyos tayo sa buhay natin. Kasi alam natin, nag-i-exist sila. Ibig sabihin ng existence, ibig sabihin, andyan talaga sila. Literally, andyan sila. Kailangan natin manampalataya at magtiwala. Kasi above all things, wala nang hihigit sa kanila. Sa ating Ama sa Langit, sa ating Panginoong Jesucristo, ating Ama sa Langit at kanyang anak na si Jesucristo. Wala nang hihigit sa Diyos. Kaya most of the time, sinasabi ko ang Diyos kasi kasama na sila eh. Yung ating Ama sa Langit, ating Panginoong Jesucristo. So, sinasabi ko na lang Ama na, ang ating Diyos. Di po ba? Kaya natin to. Pag sinimula natin yung araw natin na masaya, alam ko pagdating ng kahit may mga challenges at obstacles, maging masaya tayo. Pag maiwasan natin yung mga taong negative, kasi nakaka-attract yun eh. Pumunta tayo sa mga taong positive. Napakarami, as in, napakaraming mga bagay na pwede tayong maging masaya. Tayo lang yung inaantay na piliin yun. Pag tayo tumulong, dalawang kamay. Kung makita niyo sa picture, dalawang kamay yung ginawa, yung paghawak niya sa isang tao para mahatak niya pataas. Gawin natin yun. Hindi lang isang kamay, kundi dalawang kamay. Hindi naman kailangan pera agad yung pagtulong eh. Pwede tayong tumulong sa abot na makakaya natin tulad ng ginagawa ko. Missionary work. Hindi kailangan na mag-post sa social media. Uso ngayon yun, eh, no? Di ba? Pag tumulong, bigla na lang mag-post sa social media. Di ba? I don't know, siguro para ma-inspired pa yung iba. Pero depende yun sa desire ng puso natin. If you want to inspire others, para sila din, or you just want to flex. Pag sinabi natin flex, para lang na ma-appreciate nila yung ginagawa natin. Huwag na yun. Kasi sabi nga ng Panginoon, huwag natin hayaan na makaalam yung isang kamay sa isang kamay yung pagtulong.
Mas maganda nakaalam yung Diyos. Mga kapatid, maraming salamat po ha. And ingat po palati and enjoy life to the fullest. Kasama natin yung Diyos, fear not, because papakita niya sa atin kung paano gagawa yung kamay niya ng milagro araw-araw sa buhay natin. Lahat pong ito ay aking iniiwan, pangalan ng kanyang anak na si JesusChristo. Siya nawa.